Ayan, oo, puso. Magkikilaw kami ng puso. Kinilaw na puso. Hindi natin lulutuin yan. Talagang ganyan lang. Ay, hiwa-hiwain lang yan.
One Raymond, one thousand one hundred ninety-eight. Oh, ninety-eight.
Kunti lang. Okay na yan. Mayroon lang tayong ulam konti.
Ay, two thousand one hundred. Iba na lain natin ng forty pesos. one thousand one hundred ninety-eight minus forty.
Ayun.
Tapos madagdag pa kita yanahin.
Tatlong puso. Ayun. Buwa.
Sa buko. Buwa sa buko.
Buka. Buwa. Buwa. Ito yung buwa at saka guyabano. Kung sa Cebuano, but-but. <laughs> Sa, sa Waray, buwa. <laughs> Tagalog, anong tawag sa Tagalog nito?
Sinungaling.
<laughs> Wala nang tawag ito sa...
Sa English tayo. <laughs>
O kasi yan, di ba buwa? Yung buwa ulit, di ba? Buwa.
Oh, buwa.
Tapos sa... Yung Cebuano, but-but. Yung mga, kung sinungaling ka sa Cebuano, but-but, but-buton. Ayan. Dito, ewan ko. Ayan, igagata namin sa ano, yung kinilaw na ano. Ito, nag-ano na si ang pamangkin ko ng ano. Ito, ikikilawin namin puso. Ayan. Ayan.
Sibuyas na kamatis.
Tinitigayan. Hindi siya linuluto sa apoy. Pipigaan lang siya tapos gagataan. Yan ang kinilaw sa puso. Tapos pipigaan yan. Ayan. Pusong kinilaw. Sarap. Sarap niyan. Ayan. Diba? Maasim-asim at may kalamansi. Ayan. Kinilaw na puso. Hmm. Sarap. Puso ng saging. Saka pako. Sarap ng ulam yan. Kilawin. Kain tayo. Kilawin na puso at pako na ginataan. Ay mga guys, magandang araw sa inyong lahat. Naririto tayo sa Barangay Parag-om, Carigara, Leyte.
Sa Parag-om, Barangay Parag-om, sa cover of sa Barangay Hall at bibigay ng ayuda.
Nandito tayo sa Barangay Hall at tayo ay kukuha ng pamasko. Pamaskong handog sa ating Barangay Parag-om.
Bagamat wala tayo sa Cavite, dito kukuha tayo ng ano, pamaskong handog sa galing sa ating kataas-taasan ng bayan ng Carigara, Leyte. Ayan, baka naman dyan sa Cavite, meron na ba? Meron na ba tayong pamaskong handog dyan sa ating kinaukulan? Dito, nandito ako, kahit nandito ako sa probinsya, kukuha ako ng barangay, sa barangay, ano, ng pamasko. Kaya nandito tayo sa Barangay Parag-om. Kukuha tayo ng pamaskong handog. Kaya, ayan, antay pa natin yung ano, ayan, hindi, dumating na yung mga ano, ipamimigay. Isang elf. Isang elf na pamimigay. Ayan, nagmamaniobra. Punong-puno ng pamasko. Ayan, oh. Kaya antabayan ninyo at ang pamimigay ng ating pamasko. Bagamat hindi ako dito nakatira, kukuha tayo ng pamasko. Ganong katindi dito. Ayun, oh. Diba? Madami ng tao. Marami na nag-aantay ng maibigay ang mga pamasko. Padami na ng padami. Ito ay Barangay Parag-om, Carigara, Leyte. Ito dito sa Bisaya. Diyan sa atin, sa Cavite, mayroon na bang pamasko? Baka naman, nung nakaraan, naantay namin ang pamasko. Yun lang. Ngayon, doble na daw. Hindi na ibigay nung nakaraan, ngayon doble na. Doble na ang pamasko. Naway mayroon na. Kahit papaano, mayroon tayong lulutuin o ano man dyan, mga spaghetti man dyan o ano man na ibigay. Kaya malaking pasasalamat natin, tayo ay mga hindi karamihan ng pera. Uh, sakto lang na ating buhay. Kaya malaking bagay pag mayroon man ibinibigay ng mga kung ano man yan, kung ano man ipinamimigay ng barangay o mayor
Diri damon sulod ya pinagpinsa la paghatag kuha.
o vice mayor, kung ano man yan, mga konsehal man yan, mga ano.
Diri ito nga kanan
Malaking bagay sa mga katulad natin na
Oo, ito kadamo pag maano ada po to siya gawas nga hatag.
hindi yayamanin. Kaya nawa, mayroon. Kaya parami na ng parami ng mga tao at nagpipila-pila na. Kaya ayan, diyan sana sa atin sa Cavite, dapat mayroon na rin. Kahit papaano. Naway Mayroon tayong may luluto kahit pa paano dyan, mga pansit o ano man lang, mga kanton man lang dyan o mga spaghetti. Sana mayroon. Kaya magandang magandang araw sa inyong lahat at salamat sa lahat ng ating mga viewers natin dyan na patuloy na sumusuporta sa lahat ng aking mga video. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng ating mga viewers, sa mga kayo naroon, magandang magandang araw sa inyong lahat at update natin ito sa Carigara Leyte at tayo kukuha ng pamaskong handog dito sa Parag-om, Carigara Leyte. At namin ng tao na nakapila, ito'y barangay Parag-om laang. At dito may pamimigay yata ang ating Vice, Vice Mayor, ang aking pagkakaalam. Galing daw sa Vice Mayor o